Mga kaamigos, nandito na tayo sa isang uh, beach, no, na napakaganda ang mga tanawin. Habang magpapalamig tayo dito sa hangin, medyo makulimlim at umuulan na rin. Habang umuulan, so ito yung uh, matatanaw natin ang kabundukan, tsaka yung may parang uh, umiikot na lake dito. Uh, nakikita natin na napakaganda ng lugar at tanawin. So ito naman ang anak ko, nag uh, lalaro sila at tumitingin naman sa ilog at sa kabila naman yung dagat.
Ito na yung mga bata naliligo.
So tamang-tama, medyo mainit kasi kanina uh, bago kami dumating. So malamig na ngayon ang hangin dito at napakaganda ng mga tanawin habang umuulan. So ito na nga, relax tayo dito ngayon.
Kato ko na palong. Uwi na kami. Galing kami naliligo tapos na pauwi na.